Mga idol, good morning. <coughs> Sorry. May papakita ko sa inyo ano mga idol, oh. Ito yung punso ng ano, punso na rin kung tawagin. Dahil pinakabahay nila to eh. Yung dampod mga idol, dampod termites. So, ito yung bihira lang to sila mga idol ano, dito sa lupa. Madalas ito sa mga puno ng kahoy. Doon sila, doon to na pumapatong itong mga klaseng anay na to mga idol. At ito yung anay mga idol na tinatawag namin sa bilang mga pest control kami mga idol. Ito yung tinatawag namin na makulit na anay. Kasi pag makapasok to sa bahay niyo mga idol, ano to, magkalambitin kung mapansin niyo kung talagang malala na. Sa mga kisame, ito yung ano siya, yung ano niya, yung tawag nito, yung tunnel niya, magkalambitin mga idol, magkalambitin siya. So parang decoration <laughs> sa loob ng bahay. Kaya tinatawag namin siyang makulit. Tsaka hindi siya, ang hirap niyang tanggalin mga idol. Hindi mo siya makuha ng isang treatment lang. Kailangan mong balik-balikan talaga yan kasi parang sa tingin namin mga idol bilang pest control, may matibay siya. Hindi siya gaya sa subterranean na ang bilis niyang walain, ang bilis niyang i-treat. Kasi malambot ang katawan ng ano, subterranean termites. Ito siya mga idol, may katigasan. Tapos may ano to siya mga idol, medyo mabaho pag matiris mo siya at maano mo sa kamay mo, may ano siya, malangsa siya na klase na anay. Maliliit lang to siya mga idol pag ganito. Maliliit na klase ng anay pero makulit nga po. Di mo basta-bastang ano, di mo basta-bastang isang treatment lang. Kailangan mo siyang follow up, balik-balikan mo. Siyan mga idol. Tandaan nyo mga idol, pag meron kayong ganito sa malapit sa bahay nyo or sa puno ng kahoy, patayin nyo na agad mga idol kasi napaka perwisyo nitong klaseng anay na to mga idol. Dumi-dumihan yung bahay nyo mga lods. Kaya ano nyo na agad, puksain nyo na agad pag ganitong klase. Kasi ito mga idol, di na kayo dapat matatakot sa ganito lang klaseng anay kasi hindi naman to ang pinaniniwalaan na may diwindi sa kasabihan ng iba. Di naman to sa lupa siya tumubo eh. Karamihan to sa kahoy. Although mayroong ganito mga idol, dito siya naka-posisyon, pero to, dati ito may kahoy ito na kinapitan gaya nito. Oh. Ito yung mga ugat ng kahoy mga idol na kinapitan niya. Oh. Yan, na Naubos na lang yung kahoy kaya dito na siya sa lupa. So yun lang yun mga idol, yun lang yung maituro ko sa inyo. Kung meron kayo niyan sa malapit sa bahay, huwag nyo nang patagalin. Puksain nyo na. At isa pa, merong ano dito mga idol, nakatabi na kabuti oh. Makain ba kaya ito? Nakabuti na to, dalawa. Kasi yan mga idol oh. Ayan. So ayan mga idol. Kung kilala niyo itong kabuti na to, kung makain ba o hindi, comment na lang kayo mga idol sa comment section kung makain ba yan o hindi. At ito mga idol, sa pinapakita kong ito, kung meron kayong katanungan, comment lang kayo dyan. Kung meron kayong katanungan regarding naman doon sa pangpuksa, yung pang spray. So comment lang kayo mga idol. At siyempre mga idol, huwag nyo rin kalimutang i-share yung mga video natin kung nagustuhan nyo mga idol. At yung hindi pa nakapollow dyan, papollow na rin. So maraming salamat. Bye bye.